Boss, nangyari dyan? Saan mo dadalhin yan? Walang tutulong kay kuya, malayo pa uwi yan eh. Sa dahan-dahan lang tayo, no? At least kaysa magtulak ka. Tamo, kung magtutulak siya, oh, ang layo rin. Hindi ko rin alam kung saan na to eh. Layo na namin, nasa looban na kami. Ewan ko na lugar na to. Layo nito, no? Kapag nilakad mo. Kung tinulak mo to, nangangayayat ka na. Boss! Boss! Nangyari dyan? Ano po nangyari? Ha? Ano na?
Ano ba
Saan mo dadalhin yan?
Sa ano po? Sa Talakse po.
Sa?
Sa Talakse po.
Saan yun? Malayo? Lalagpas ka pa doon sa tulay?
Yung palengke po na sa
Layo mo pala. Wala kang ano dyan. May tali ka? Malayo ka pa niyan. Kung may tali ka sana, wala kasi kung naiwan ko sa tali ko eh. Tayo mo ako dyan. Tabi ka muna dito. Gilid mo dyan. Oh. Wala ka ba tali dyan, brother? Wala kang tali mahiraman? Kawawa naman, ang layo pa niyan eh. Tayo mo ako dyan, babalikan kita ha. Kaya muna tayong tali mga karonda. So alalayan muna natin si sir. Medyo malayo pa yung ano niya eh. Yung kanya lalakbayin eh. Kawawa naman kung magtutulak. Kung pwede makiram ng tali, may hilahin lang ako. Panghihila ko lang ng motor. Kawawa naman eh. Malayo pa yung uwian. Ayun o, tricycle. Nakahiram na tayo. Ayun o. <laughs> Nakahiram tayo sa sampayan. Nawala na yung dati ko laging dala yung sampayan eh. Paano, naiwan ko na yata doon sa sinoli kong agad. So, ang hirap pa naman ni Kuya, wala pa namang gagawa ngayon dahil nga weekends, linggo. Kawawa naman to eh. So, tulungan na lang natin. Kasi sa kanila sinabing, base sa kanila sinabing lugar, hindi ko po talaga alam yon kung saan. So, bahala na. Dito. O, subukan lang natin, dahan-dahan lang naman tayo eh. Tali na lang natin dito. Basta dahan-dahan lang tayo, no? At least kaysa magtulak ka. Ayan, okay na yan siguro. Subukan lang natin ha. Tapos, tignan mo kung tatama ako ha. Kailangan dito ka bumanda lagi.
<laughs> Okay ka lang, okay ka lang. <laughs> Okay daw. Iuwi na kita kuya. Ito muna yung pantowing natin kuya. Wala pa <laughs> tayong service na iba eh. So yan, sa mga karonda natin, gaya ng sabi natin, no, na kung meron tayong alalayan ay atin ang tutulungan. So yun ang handog namin ng PKG o yung Police Community Affairs and Development Groups. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aming unit, no? At patuloy lang po ang PKG, especially sa RPKDU NCR ay patuloy magbibigay serbisyo sa ating lahat, no? So kanan daw tayo. Good, good, good. Walang pagawaan ngayon. Yun ang mahirap. Kaya uwi talaga siya. Pero pag kami nakita akong pagawaan dito, tulungan na natin magpagawa. Pero parang forma talaga kasi yan, sarado. Sarado talaga mga karonda. Linggo kasi. Sa mga four wheels may bukas eh. Tamo, kung magtutulak siya, oh, ang layo rin. Oh. Hindi ko rin alam kung saan na to eh. <laughs> Basta alam ko, layo na rin po ng hinihila natin. Kung magtutulak siya, mahirapan siya. Ay, eto yung mahirap. Lubak-lubak. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan. Okay, good. Good, good, good. Layo na namin. Nasa looban na kami. Ewan ko na lugar na to. <laughs> Tamo kung nagtulak to. Malamang to, ang payat na nito mamaya eh. <laughs> Kung di natin ito nadaanan, mangayaya talaga siya. Tapos meron pang laman na parang kahoy-kahoy yung sidecar niya. Buti na lang kaliwa.
Ah, teka. Atras ka konti. Sige. Layo nito, no? Kapag nilakad mo. <laughs> Kung tinulak mo to, nangangayayat ka na. <laughs> Diretso lang. Diretso. Malapit na. Layo niya kung nilakad niya eh. Ah, ito na pala. <laughs> Ang layo pala kung nilakad mo. <laughs> Kung nilakad mo yon, payat ka na. <laughs>
Sir, marami nakakilala sa inyo, sir.
Ha?
Marami nakakilala sa ano sa inyo, sa highway.
Maraming?
Nakakilala po sa inyo.
Baka na ano lang, na nakikita lang nilang inihila ko, natutuwa siguro. Okay ka na rito? Sige, sige. <laughs> Pier muna tayo. Pier. Good. Pier. <laughs> Alright. Let's go. <laughs> Tuwan-tuwa sila eh. Alright, so <laughs> nahatid na natin si Kuya. Kung nilakad ni Kuya, malamang baka gabi na siya dumating dito eh. Malayo po siya mga karonda. Pero nakarating naman kami na safe. Kahit yung takbo namin yung 17:20 lang yung takbo. Dahan-dahan lang. <laughs> Sa may-ari ng tali, maraming maraming salamat sa soli ko na po ito. <laughs> Dadaan na po ako sa inyo. At ayun, sa mga karonda natin, patuloy lang po ang aming kapulisan para magbigay serbisyo sa inyo. Ano man, ano yung inyong problema ay amin namin alalayan. Maraming maraming salamat din po sa pagsuporta sa Police Community Affairs and Development Group. Yan, RPCADU NCR. Thank you po sa lahat ng mga sumusubaybay sa amin sa mga good deeds na ginagawa ng mga kapulisan. At sa lahat ng ating mga mamamayan, patuloy lang po kami mga kapulisan magbigay serbisyo sa inyo. Maraming maraming salamat. God bless. Peace out.